Pilipino. Pilipino ako, Pilipino tayo. Tinuruan tayong mahalin ang sariling atin, pero sarili nating wika at kultura ang gusto ninyong tanggalin? Akala ko ba'y ang nakaraan ang susi ng kasalukuyan? Abay, binago na pala. Binago ng mga may kapangyarihan ang pananaw at ang saklaw na bilang mag-aaral ay dapat nating matutunan. Yan ba ang sinasabi ninyong pag-asa ng bayan? Ni tukuyin ang pagkakasarinlan nating mga Pilipino ay hindi alam. Sana'y alam ninyo ang epekto ng inyong gusto. Na sa bawat pagtanggal ninyo sa ating wika'y iwinawaksi ninyo ang bawat pagkakataon na maipamahagi at maipahayag ang kahalagahan ng kultura at wika sa akademikong larangan. Oo nga't Pilipinong mag-aaral ang tawag at mananatili na lamang itong bansag. Kaya't ang paksang ito'y aking pinamagatang, bakit kailangan tanggalin? Hindi ba't karangalan nating mga Pilipino na may paksa tayong sariling atin?